Limang kilong crispy ulo at chicharong bulaklak ang niluto namin at pinagsaluhan sa farm. Dito sa ating one thousand six hundred square feet na manok ang walang amoy. Tara!
Katatapos lang ng gawain namin dito sa farm, pero parang matagal na tayo hindi nakapagluto dito, ano? Oo nga.
Oo nga. Ano kaya masarap lutuin ngayon?
Ano kaya kung itry naman natin ang crispy ulo? Parang hindi pa natin yan try, ano?
Sige, sige, sige. Ge, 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 ge.
Okay, tara!
Tara.
Kaya magluto muna tayo ng tanghalian. Pumunta kagad kami sa bilihan ng karne at baka naman maubusan baga. Mabuti na lang, nakakita kagad tayo.
Sa dulo. Mabuti. Magkano po dito sa ano? Sa ulo?
Mahigit limang kilo ang isang ito. Kasya na siguro yan. Siguro naman, pinahati na namin at baka hindi namin kayaning mahati. Tapos nakita ko ang nakasabit na chicharong bulaklak. E di ako'y napaibig, binili ko na. Mahigit isang kilo lang naman.
May, <clears throat> may bonus pang ano. Bali limang kilo yung ulo, tapos isang kilo nung murang bituka. Hindi ko alam kung paano lutuin, pero luto yan mamaya natin nyo. Okay, yan. Uh, ang ating gagawin, kailangan natin itong dalhin doon. Yung panggato, yung talyase, at saka yung man, mga lutuan natin. Yan. Kasi kailangan muna natin itong halbusan. Papakuluan natin to. Ah, buhat. Paparni muna.
Para na kami nagsagala eh. Pawasak na nga pala to kasi nung umulan ng malakas, naipunan ng tubig. Ayun, bali-bali. Not recommended.
Ito na yung ating tent. Iba naman, hakutin natin yung iba. Kaya ating mga butane, mga ingredients, yung lulutuin. Yan.
Yep, bitbit namin ang lamesang bato. Isinakay at binaba sa paddock. Ay kabigat. Sige lang, para sa masarap na tanghalian.
Yung palapa niyan, tapos yung panggato pag bumagsak natin.
Nag-set up kagad kami ng apoy. At ang ating improvise na tungko.
Yun. At yung si J-Man na.
Pogi. Pogi! <laughs>
Nakahi... Ay, may apoy eh.
Masamang desisyon na nilagay muna ang kahoy ah. Ang init.
Okay.
Hinugasan ang mga baboy.
Oo, oo.
At ang ating mga manok, curious. Layo kayo ng kaunti at baka maisama ko kayo.
Diba? Back!
Pinagsama-sama na namin sa paghalbos yan. May kaunti ang asin lang sa tubig.
Kakain ka o gusto mo rin maluto? O, huwag kayong kalapit dyan, Sis Maria Joseph. Mapapaaga kayo. Mano kang walang amoy. Kainan na naman. Woo!
Dahil maliit ang talyasin natin, alagaan ko lang sa baligtad ang karne para maluto na maayos.
Yay! Pero okay na tong ano, chicharong bulaklak, hanguin na natin. Pahawak na tong.
Dalawa pala yun.
Pwede na yung proseso. Gagayatin na yan. Lilinisin, gagayatin.
Maya-maya ay inahon na rin namin ang aming ulo ng baboy. Tinusok-tusok lang natin door para matuyo. Si Alan tapos na rin linisin ang chicharong bulaklak.
Patuyin lang natin ng kauntian sa initan. Napakainit ito.
Ito yan dyan. Putok-putok yan.
Lulutong yan dyan.
Nang matuyo ng kauntian, pinrepare na namin ang pagpirituhan.
Ay, ready na yung ating mantika. Asinan lang ulit natin ng konti ito. Bago.
Oh.
Malamig pa.
Hindi pa masyado.
<laughs>
Hindi na kayo, may tumaba.
Unang baligtad, yun, ang ganda ng balat. Inalagaan namin ang gatong at baligtad.
Ahonin na muna natin to. Uh, postin na lang natin sa second frying. Ito muna ang isang kalahati.
Pagkahango, yung kalahati naman, ire-rest lang natin tong isa na to para sa second frying.
Sound check! <laughs> Arko, init!
Nagayat na rin si J-Man para sa sauce natin. Habang nagagayat, may mga fans si J-Man ng mga manok.
<laughs> Gagayat.
Papakita ko kayo. Ay, sa gitna. Ay! <laughs> Tama na nga yan, ganyan.
Hanguin ang pangalawang kalahati at ire-rest ito.
Wow.
Kamay, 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 kamay.
Chicharong bulaklak naman.
Kita nyo naman.
Favorite stunt ang pagpapaapoy ng pinagpiprituhan ah.
Oh, sound check muna tayo.
Malutong na, pero huwag papadala, kailangan pa ng second frying. Habang nasa second frying, inihanda na ni Jayman ang dahon ng saging.
Yun! Woo! Woo!
Sarap, man!
Ang laki, ang laki.
Meron na ako yun!
<laughs> Wala laglag pa.
Nang matapos ang lahat ng kailangan i-second fry, handa na ang mga pagkain.
Tama. Bay, patong mo. Patong mo na.
Nag-plating
Ang lalagyan.
at inassemble ang sausawan. Sausawan pang crispy pata lang naman to. Sibuyas, bawang, sili, asukal, suka at toyo. Mang Tomas siga, syempre.
Yun.
First bite. Thank you, Lord. Ala, laguto ka na eh. At ang ating crispy ulo. Pwede pwede. Minukbang na namin yan.
Panlog na kami.
Hmm. Hmm. Hmm.
Mm.
Hmm.
Nang isay na si John Paul.
<laughs>
Di ko rin alam kung bakit nangyayari yan.
Hmm.
Ayos!
Ah, ah.
At bumanat na lahat ng miyembro. Mukha namang masaya lahat sa pagkain. Mga manok, masaya din sa baba, naninimot ng laglag. Naubos na namin ang kanin, marami pang ulam. Meaning, may lechong paksiw tayo mamaya na ulam at pulutan. Ayun lang para sa aming munting salo-salo sa loob ng one thousand six hundred square feet na manok ang walang amoy. Peace. Kung naghahanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Hmm, sarap! Woo!
Bili kayo!
Yeah!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chore sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung kulang para sa'yo ang sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop at sa Shopee. Check out na!